Mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito, alanganing oras na, gabing-gabi na. So try ko na lang gamitin tong aking night vision. So ayan. Ang sa akin naman paps, masubukan tong aking night vision. Di baling malanganin na tayo. Kahit makaisa man lang mga paps para masubukan natin. Ayan. So yung aking phone ginagamit ko pa, dito yung nilalagay. So ayan, infrared light DIY. So yan, infrared light. Ang ating night vision DIY din. Sana matry natin to si Python Air. Ngayon, gamit tong aking night vision DIY. Sana mga paps makadali tayo. Napakadilim. Yo, ano na. Gabing-gabi na, nasa alas 10 na yata o 9:45. Ganun. So, ano mga paps, sa mga gusto mo pa shoutout nga pala, pasensya na at nakalimutan ko yung aking kopya at saka gabi na rin. Langanin na. Di bali sa sunod na lang. Kaya sa mga gusto mo pa shoutout mga paps, comment lang kayo sa comment section natin para may sabay ko lang sa next hunting vlog ko. So stay tuned mga paps, sana samahan niyo ako sa aking pag-hunt ngayon. Sana makadali tayo kahit isa man lang. So, yun lang mga paps, update ko lang kayo. Pagka dito ako ngayon sa kubo namin, bali pupunta ako sa baba. Ito yung kubo namin sa bukid. Doon ako mananambag sa baba kasi dito mataas ng palay, hindi klaro. Doon medyo mababa, saka matubig. Doon ako ngayon. Stay tuned!
Yung mga paps, nakadalawa lang tayo. <coughs> Unang sabak ng ating night vision. Bitin, nakadalawa lang. Gabi na kasi ako nakapunta mga paps, alanganin na. Dapat sana na magpaaga tayo. Ayan. Yung pangalawa nating huli, pakubo. Bali yung una nating huli, tikling. Stay tuned mga paps at ako ipunta muna sa kubo. Update ko lang kayo baka sakaling madagdagan pa dun sa unahan. Stay tuned mga paps. So yun mga paps, dito na ako ulit sa kubo. Ano na, isang oras na tayo, alas 11 na ng gabi. Sa isang oras nakadali naman tayo ng dalawa at hindi tayo na zero mga paps. So yun, isang ruwak-ruwak at saka isang pakubo. Sayang marami dito. Kaso nga lang ngayon eh, yung pesto kalat sila at saka hindi mo pwedeng tambangan ganitong oras gamit si night vision dahil mataas na yung palay. Dapat sana nung pang nagsabog dahil masukal pa, yung malinis lang, yung mismo sinabugan yun, sana maganda, kaso lang wala pa tayong night vision nun. Sulit yung ating night vision. So yun lang mga paps, nakadali tayo dalawa, isang ruwak-ruwak at saka isang pakubo. So sulit na, at least nasubukan na natin si night vision. So yun lang mga paps, sa mga napadaan sa aking munting channel dyan, no? Huwag kalimutan mag-subscribe din, hit yung notification bell para lagi kayo updated sa sunod pa nating mga video. So yun lang po, bawi na lang ako sa next video ko. Sana makarami. Bye mga paps, maraming salamat sa panonood at ingat po kayo. God bless.
Yeah.